Naranasan mo na bang maramdaman na parang tahimik na nagplaplano ang uniberso ng isang sorpresa para sa'yo? Habang papatapos ang Mayo, isang bihirang pagbabago sa kosmos ang bumubuo ng isang gintong pagkakataon. Pero hindi ito para sa lahat. Tatlong zodiac signs lamang ang itinadhang makaranas ng biglaan at nakakagimbal na panalo sa loto na magbabago sa kanilang buhay. Hindi ito basta-bastang swerteng aksidente. Ito ay isang kapalarang matagal nang nakasulat sa mga bituin, naghihintay lang ng tamang oras upang mangyari. Isipin mong magising isang araw kung saan ang iyong mga pangarap ay makikita mo na mismo sa iyong bank account. Isa ka ba sa tatlong napili? Manatili ka lang dahil baka magulat ka sa sagot. Gumagana ang uniberso sa mga paraang mahirap unawain. Minsan, ito'y bumubulong ng mga banayad na senyales. Sa ibang pagkakataon naman, sumisigaw ito sa pamamagitan ng mga pangyayaring kayang baguhin ang buhay magpakailanman. Habang papalapit tayo sa huling mga araw ng Mayo, ang enerhiya ng kosmos ay patuloy na lumalakas patungo sa isang bihira at makapangyarihang pagkaka-align. Isang pagkakataong magbubukas ng pintuan para sa biglaan at hindi masukat na yaman. Ngunit hindi ito para sa lahat. Pinili lamang ng mga bituin ang tatlong zodiac signs upang tumanggap ng biyayang ito, na magpapatotoo sa kanilang mga pangarap na maging malaya sa pinansyal na aspeto. Sa video na ito, hindi lang tayo basta nagbabasa ng horoscope. Sisilipin natin ang emosyonal na paglalakbay, tahimik na pakikibaka, at mga tagong lakas ng mga signs na ito kung bakit sila ang paborito ng uniberso para sa isang loto milagro. Hindi ito mga basta-bastang hula. Ito ay mga kwento ng kapalaran, tamang timing, at disenyo ng kosmos. Kung kailan mo ba mararanasan ang iyong matagal ng hinihintay na breakthrough, ito na ang pagkakataon. Manatili ka lamang at alamin kung ang iyong sign ay kabilang sa masuwerteng tatlo. Kosmikong enerhiya ng huling mga araw ng Mayo. Habang papalapit ang huling mga araw ng Mayo, pumapasok ang uniberso sa isang bihira at makapangyarihang yugto. Hindi ito basta-basta lang na pagbabago ng mga planeta, ito'y isang kosmikong kasukdulan, kung saan ang mga enerhiyang tahimik na namuo buong buwan ay sa wakas nagsasanib puwersa. Ang pagkaka-align ng Jupiter, ang planeta ng paglawak at swerte, at Venus, ang tagapamahala ng kasaganaan at biyaya, ay lumilikha ng isang magnetikong hatak patungo sa kayamanan. Idagdag pa ang makapangyarihang pagbabago mula kay Pluto at ang mga biglaang pagbabagong hatid ni Uranus, at mayroon kang resipe para sa mga tagumpay na kayang baguhin ang buhay. Ngunit narito ang sikreto. Hindi ginagantimpalaan ng uniberso ang lahat ng pantay-pantay.
Pinipili nito ang mga tahimik na naghanda. Yung ang mga panloob na lakas ay umaayon sa kasalukuyang panginginig ng kosmos. Ang huling mga araw ng Mayo ay nakalaan upang buksan ang kayamanan para sa mga nangangarap, sa mga matiyagang tagapagtayo, at sa mga estratehikong nagplaplano. Maaaring sila'y dumanas ng mga kabiguan, pag-aalinlangan, at mahabang panahon ng katahimikan. Ngunit hindi sila nawawala sa paningin ng uniberso. Para sa mga napiling ito, ang enerhiya ng pagtatapos ng Mayo ay parang isang kosmikong tiket sa loto. Hindi umaasa sa swerte, kundi sa tadhana. Ang kanilang mga bituin ay nagkakatugma sa perpektong harmoniya. Lumilikha ng isang enerhiyang lagusan kung saan ang biglaang kayamanan ay maaaring magpakita sa pinakahindi inaasahang paraan. Maging ito man ay sa aktwal na panalo sa loto o sa isang nakagugulat na oportunidad sa pananalapi, ang pagbabagong ito ay hindi maikakaila. Hindi ito pamahiin. Ito ang rurok ng mga puwersang astrological, numerolohical na mga sinkronisidad at pambihirang timing ng uniberso. Ang mga senyales ay naroroon na banayad na mga tulak, mga numerong paulit-ulit, mga panaginip na malinaw. Ngunit ngayon, lahat ng ito'y nagiging malinaw. Handa na ang uniberso upang ibigay ang gantimpala. At para sa tatlong partikular na zodiac signs, ito na ang kanilang sandali upang umangat. Zodiac sign number one, Pisces. Ang jackpot na para sa mga mapangarapin Pisces. Kayo ang kilala bilang mga mapangarapin ng zodiac. Gabay ng iyong intuisyon, imahinasyon, at emosyonal na lalim na iilan lamang ang nakauunawa, nilalakbay mo ang buhay, hindi sa matitigas na plano, kundi sa agos ng iyong puso. Habang ang iba'y abalang naghabol ng tagumpay gamit ang mga plano at estratehiya, ikaw ay nakikinig sa tahimik na bulong ng uniberso, nagtitiwala sa tamang panahon, pananampalataya, at iyong panloob na bisyon. Hindi naging madali ang landas mong ito sa loob ng maraming taon. Madalas kang husgahan bilang masyadong malambot, masyadong idealistic, o nawawala sa sariling mundo. Ngunit ang hindi nakikita ng karamihan ay ang iyong koneksyon sa hindi nakikita, ang iyong mga kutob, panaginip, at espiritual na mga mensahe na siyang tunay mong lakas. Hayaan mong ikwento ko ang kwento ni Elena Cruz, isang babaeng Pisces, na binago ng kapalaran ang kanyang buhay sa isang panahong tulad nito. Si Elena ay isang artist. Gumuguhit siya ng mga makukulay na tanawin, kadalasang inspirasyon mula sa kanyang mga panaginip. Ang kanyang maliit na apartment ay punong-puno ng mga canvas na di pa natatapos. Bawat isa'y salamin ng kanyang kaluluwa. Ngunit sa kabila ng kanyang talento, mahirap abutin ang tagumpay.
Ang mga galeriya ay naghahanap ng komersyal na sining. Ang mga mamumuhunan naman ay gusto ng uso na estilo. Payo ng mga kaibigan niya, gawin mong mas marketable ang gawa mo. Pero tumanggi si Elena na isuko ang kanyang bisyon. Gabi-gabi, nanaginip siya ng tubig, malawak na karagatan, umaagos na mga ilog, at mga gintong koi fish na lumalangoy patungo sa kanya. Hindi niya lubos na nauunawaan ang kahulugan, pero dama niyang mahalaga ito. Para bang may mensaheng nais ipaabot ang uniberso. Habang papalapit ang huling linggo ng Mayo, sunod-sunod ang mga kakaibang pangyayari. Una, isang matagal ng kaibigan ang bigla siyang minensahe, nagtatanong kung nagpinta pa rin ba siya. Pangalawa, isang maliit na art fair sa kanilang lugar ang nagimbita sa kanya upang mag-exhibit ng kanyang mga gawa matapos ang isang last-minute na kanselasyon. At ang pinaka nakakakilabot, paulit-ulit niyang nakita ang numero pitong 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 saan man siya magpunta, sa resibo, sa orasan, at maging sa mga plaka ng sasakyan. Naalala ni Elena ang nabasa niya tungkol sa pitong daan, pitumpu't pitong isang makapangyarihang angel number na sumisimbolo ng swerte at gantimpala mula sa langit. Ngunit hindi pa niya alam na ilang araw na lang darating ang kanyang inaasam na breakthrough. Noong Mayo dalawampu't siyam, biglang nagbago ang takbo ng buhay ni Elena. Isang mayamang kolektor mula sa ibang bansa ang bumisita sa art fair. Naghahanap siya ng mga kakaibang obra para sa isang luxury hotel project. Sa dami ng exhibit, ang mga malalambot at malapanaginip na likha ni Elena ang huminto sa kanyang mga paa. Hindi lang ito basta art, ito'y emosyon sa canvas. Sa loob lamang ng ilang oras, nakapirma si Elena sa isang kontratang nagbago ng kanyang buhay. Binili ang buong koleksyon niya sa halagang pitong daan pitumpu't pitong libong dolyar. Pero hindi dito natapos ang himala. Dahil sa inspirasyon mula sa kanyang biglaang tagumpay, nagpasya si Elena na bumili ng lottery ticket. Isang bagay na hindi pa niya kailanman ginawa, hindi dahil sa kasakiman, kundi bilang simbolikong pagtitiwala sa kanyang intuisyon. Pinili niya ang mga numerong napanaginipan niya. Tatlo, para sa koi fish, pito, para sa angel number, at labindalawa, ang buwan ng kanyang kapanganakan. Noong Mayo tatlumpu't isa, inanunsyo ang mga nanalong numero sa lottery. Nanalo si Elena. Hindi lang sa maliit na premyo, kundi sa isang multi-million dollar jackpot. Para sa kanya, hindi ito basta-bastang swerte. Ito'y alignment. Bunga ng mga taon ng pananatiling tapat sa sarili, sa pagtitiwala sa mga senyales, at sa hindi pagsuko sa kanyang mga pangarap.
Ang kanyang kwento ay larawan ng paglalakbay ng isang Pisces. Habang ang mundo'y nagmamadaling abutin ang tagumpay, ang Pisces ay umaayon sa banal na timing. Ang iyong pagiging sensitibo ay hindi kahinaan. Ito'y radar ng mga oportunidad na hindi kayang makita ng iba. Ang iyong mga panaginip ay hindi pagtakas sa realidad. Ito'y mga bisyon ng mga posibilidad kapag nagkakaisa ang puso at uniberso. Habang nagtatapos ang Mayo, ang mga bituin ay pumapanig sa iyo. Kung nakikita mo ang mga senyales, nararamdaman ang banayad na pagbabago, o may mga panaginip kang malinaw at makapangyarihan, pakinggan mo. Nakikipag-usap ang uniberso sa iyo. Maging ito man ay sa isang panalo sa loto, isang hindi inaasahang oportunidad sa pananalapi, o biglaang tagumpay sa iyong passion, ang iyong jackpot moment ay mas malapit na kaysa iyong inaakala. Pisces, ito ang iyong oras. Manatiling bukas. Manalig ka lang. Handa nang maghatid ang universo. Zodiac sign number two, Taurus. Ang milyon-milyong gantimpala ng pagtitiyaga, Taurus, ang iyong paglalakbay ay hindi kailanman tungkol sa madaliang tagumpay. Kayo ang mga tagapagtayo ng zodiac, ang mga nagtatanim ng binhi ng may tahimik na determinasyon. Nagpapasensya habang inaalagaan ito at marunong maghintay sa tamang panahon ng pag-ani. Habang ang iba ay nagmamadali patungo sa tagumpay, ikaw ay dahan-dahang gumagalaw, batid mong ang tunay na kayamanan ay nagmumula sa tiyaga, hindi sa suwerteng biglaan. Ngunit paminsan-minsan, napapaisip ka rin, kailan kaya darating ang para sa akin? Hayaan mong ikwento ko ang buhay ni Miguel Herrera, isang lalaking Taurus na binago ng mismong pagtitiyagang minsan niyang inakalang pabigat. Si Miguel ay isang manlililok. Mahigit isang dekada siyang nagtrabaho sa isang maliit na pagawaan, gumagawa ng mga dekalidad na kagamitang yari sa kahoy. Ang kanyang mga likha ay matitibay, elegante, at walang kupas. Ngunit sa mundong sobra ang bilis at puro mass production, ang mabagal at detalyadong proseso ni Miguel ay kadalasang nagiiwan sa kanya ng problemang pinansyal. Maraming beses siyang pinayuhan ng mga kaibigan, magpatayo ka ng pabrika, gumamit ka ng makina, bilisan mo ang produksyon. Pero tumanggi si Miguel. Para sa kanya, sagrado ang pagiging tunay na artisan. Bawat upuan, bawat mesa, ay may dalang piraso ng kanyang kaluluwa. Hindi niya kayang ipagpalit ang kalidad sa dami. Sa loob ng maraming taon, payak ang kanyang pamumuhay, halos sakto lang sa panggastos. Ngunit nagpatuloy siya, tahimik, nakatuon, matiyaga. Habang papalapit ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima, napansin ni Miguel ang mga maliliit ngunit kakaibang pagbabago.
Isang dating kliyente ang nag-refer sa kanya sa isang may-ari ng boutique hotel. Isang viral social media post ang biglaang nagpakita ng kanyang mga gawa. Unti-unting may mga order na pumapasok, hindi dagsa, ngunit sapat upang maramdaman na may nangyayari. Pero bilang isang praktikal na Taurus, hindi niya ito masyadong pinagtuunan. Patuloy lang siyang nagtrabaho, nakayuko, mga kamay na abala. Ngunit may ibang plano ang uniberso. Noong Mayo dalawampu't pito, isang global luxury brand ang nag-anunsyo ng bagong kampanya tungkol sa authentic craftsmanship. Naghahanap sila ng mga artisan na nagtataglay ng tradisyonal at walang panahong kagandahan sa kanilang likha. Mula sa libu-libong nominado, lumutang ang pangalan ni Miguel. Salamat sa viral na post na yon. Sa loob ng isang linggo, pumirma si Miguel sa isang eksklusibong kontrata upang gumawa ng limited edition furniture line. Ang halaga? Birnokta, iki milyon dolar. Para kay Miguel, ito'y nakakabigla. Taon nang hindi pinapansin, walang humpay na dedikasyon. Biglang ginantimpalaan sa isang iglap. Ngunit hindi niya ito tinuring na swerteng biglaan. Sa halip, ito'y naramdaman niyang paghabol ng uniberso sa kanyang matagal ng paghihintay. Bilang maliit na gantimpala sa sarili, nagdesisyon si Miguel na bumili ng lottery ticket. Sabi niya sa sarili, "Panalo na ako pero tignan natin kung gusto pa akong gulatin ng uniberso." Noong Mayo tatlumpu't isa, inanunsyo ang nanalong numero sa loto. Hindi makapaniwala si Miguel. Siya ang nanalo. Hindi maliit na premyo. Hindi rin pangalawang gantimpala, kundi ang grand jackpot mismo. Sa loob lamang ng isang linggo, mula sa isang simpleng manlililok, naging multimilyonaryo si Miguel. Pero ang pinakamagandang bahagi, hindi siya nagbago. Nagpatuloy siya sa kanyang sining, pinalawak ang kanyang pagawaan upang sanayin ang mga kabataang artisan, at ginamit ang kanyang premyo upang suportahan ang mga lokal na gumagawa na may parehong dedikasyon sa kalidad. Ang kwento ni Miguel, ang perpektong larawan ng isang Taurus. Pagtitiyaga, integridad, hindi matitinag na dedikasyon. Maaaring nagmamadali ang mundo, maaaring pabago-bago ang mga uso, ngunit alam ng Taurus na ang tunay na tagumpay ay itinatayo dahan-dahan, piraso sa piraso. Ang huling mga araw ng Mayo ay paraan ng uniberso upang parangalan ang katotohanang iyon. Para sa mga Taurus, ang panahong ito ay magdadala ng makapangyarihang pagkakataon sa pananalapi. Hindi dahil sa suwerteng panandalian, kundi dahil ang mga binhi na iyong itinanim, marahil taon na ang nakalipas, ay handa ng mamulaklak. Maaaring magpakita ito bilang isang biglaang career opportunity, isang matagumpay na investment, o maging isang panalo sa loto. Ngunit sa ilalim ng lahat ng ito, ang totoo, ang iyong pagtitiyaga ang ginagantimpalaan.
Taurus, dumating na ang iyong oras. Tahimik kang minamasdan ng uniberso. Ang iyong sipag, ang iyong katapatan, ang iyong walang sawang paninindigan. Ngayon, habang tumitindi ang enerhiyang kosmiko, handa na itong maghatid ng gantimpala sa paraang ni hindi mo inaasahan. Manatiling nakatapak sa lupa. Manatiling bukas ang isipan. Ang iyong tagumpay ay hindi tanong kung kailan, kundi kailan darating. At para sa maraming Taurus, ang sandaling iyon ay nakasulat na sa mga bituin, sa mismong pagtatapos ng Mayo. Zodiac sign number three, Scorpio. Ang tahimik na strategist na tatama sa ginto Scorpio, kayo ang misteryo ng zodiac. Intense, mapagplano, at lubhang intuitive. Nakikita ninyo ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Hindi ninyo hinahangad ang liwanag ng entablado. Sa halip, mas pinipili ninyong kumilos sa katahimikan, nagmamasid, nagpaplano, at naghihintay ng perpektong sandali para umatake. Para sa mga hindi nakakakilala, parang wala kayong ginagawa. Pero sa likod ng katahimikan, sampung hakbang na kayong nauuna. At ang huling mga araw ng Mayo ang inyong pagkakataon. Hayaan ninyong ikwento ko ang kwento ni Isabella Reyes, isang babaeng Scorpio na ginamit ang kanyang tahimik na pagtitiyaga at matalas na pakiramdam upang maging milyonaryo sa loto. Si Isabella ay nagtatrabaho sa corporate finance. Sa loob ng maraming taon, siya ang babaeng nasa likod ng tagumpay. Nag-aanalisa ng numero, sumusubaybay sa galaw ng merkado, nagbibigay ng payo sa mga executive na siyang kumukuha ng papuri. Pero para kay Isabella, ang tunay na kapangyarihan ay hindi tungkol sa palakpakan. Ito'y tungkol sa kontrol, eksaktong kilos, at tamang timing. Ngunit sa likod ng kanyang malamig na anyo, nangangarap siya ng kalayaan. Gusto niyang iwanan ang malamig na salamin ng mga opisina at magtayo ng sarili niyang consultancy. Isang lugar kung saan ang tunay na estratehiya, hindi politika, ang batayan ng tagumpay. Pero alam ng Scorpio, hindi minamadali ang tamang plano. Sa buong buwan ng Mayo, napansin ni Isabella ang mga banayad na pagbabago. Mga kakaibang kilos sa merkado, bulong-bulungan ng pagbabago sa ekonomiya, at kutob na may malaking ang paparating. Sa papel, wala namang agarang indikasyon. Pero ang kanyang instinct nagsasabing ang uniberso ay umaayon. Isang gabi, habang abala sa pagre-review ng mga ulat, lumitaw ang isang ad para sa National Lottery Draw. Halos binaliwala niya ito, pero isang kislap ng pag-iisip ang dumaan. Lahat ay laro ng mga numero.
Dahil sa biglaang bugso ng damdamin, bumili siya ng tiket. Hindi, hindi random na numero. Hindi kailanman ginagawa ng Scorpio ang mga bagay ng basta-basta. Pinili niya ang mga numerong ito. Walo, sumisimbolo ng kapangyarihan at pagbabago. Labing isa, master number ng intuisyon. Dalawamput isa para sa malawak na pananaw sa estratehiya. Labimpito, araw ng kanyang kapanganakan. At siyam para sa pagtatapos ng mga siklo. Lumipas ang mga araw. Noong Mayo trenta, isang biglaang anunsyo ang nagpagulo sa kanyang kumpanya. Isang merger ang isinapubliko, maraming mawawalan ng trabaho, at nagkaroon ng kaguluhan. Ngunit nanatiling kalmado si Isabella. Alam niyang darating ito. Handa siya. Kinagabihan ding iyon, ginanap ang lottery draw. Tumugma ang lahat ng numero ni Isabella. Siya ang nanalo ng grand jackpot. Ngunit sa tunay na Scorpio na paraan, walang engrandeng selebrasyon. Walang maingay na post sa social media. Kinaumagahan, tahimik siyang nagbitiw sa trabaho. Itinatag niya ang kanyang consultancy firm hindi mula sa hiniram na puhunan o investors, kundi mula sa sariling panalo. Itinayo niya ang kanyang imperyo sa sarili niyang paraan. Tahimik, stratehiko, walang makapipigil. Ang kanyang kwento'y kumalat hindi bilang kwento ng swerte, kundi bilang isang masterclass ng tamang timing, matinding intuisyon, at pagtitiwala sa sariling kaalaman. Scorpio, ito ang inyong kakanyahan. Kayo ang strategist ng zodiac. Habang ang iba'y habol sa uso, kayo'y naghihintay sa ilalim ng agos upang makita ang tunay na oportunidad. Hindi kayo sumusunod sa karamihan, kumikilos kayo kapag ang mga bituin, ang kutob, at ang mga nakatagong pattern ay umaayon. At ngayon, habang dumarating ang pagtatapos ng Mayo, ang uniberso ay bumubuo ng natatanging bintana para sa inyo. Maaaring ito'y sa anyo ng aktwal na panalo sa loto, isang biglaang kita sa investment, o isang oportunidad sa karera na magtatakda ng inyong tagumpay. Ngunit tandaan, para sa Scorpio, ang kayamanan ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa kapangyarihan, kalayaan, at ang kakayahang lumikha sa sarili ninyong mga patakaran. Ang huling mga araw ng Mayo ay gantimpala para sa mga Scorpio na nanatiling matiisin, tahimik na nagmamasid, at tapat sa kanilang plano. Ito na ang inyong sandali. Kumilos ng may katumpakan.
Pakinggan ang inyong instinct. Hindi kaguluhan ang hatid ng uniberso, kundi ang inyong tahimik na tagumpay. Scorpio, ang inyong jackpot ay hindi swerte. Ito'y resulta ng planong matagal nang umuusbong sa ilalim ng ibabaw. At ngayon, panahon na upang umatake. Ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Maaaring napapaisip ka, paano kung hindi ako Pisces, Taurus o Scorpio? Malalagpasan ba ako ng pagkakataong ito? Ang sagot, hindi ganap. Bagamat binigyang liwanag ng uniberso ang tatlong zodiac signs na ito para sa malalaking panalo sa loto, ang enerhiya ng kosmos ay hindi limitado sa iilan lang. Ang mga panginginig ng kasaganaan, pagkakahanay, at oportunidad ay laganap sa hangin, humahaplos sa bawat isa na handang makinig. Ito ay panahon ng matinding potensyal sa pagmanifest ng mga pangarap. Kahit hindi nabanggit ang iyong sign, tinatawag ka pa rin upang maging mapanuri. Nakaligtaan mo na ba ang iyong intuisyon? Binaliwala mo na ba ang mga banayad na senyales? Ito ang iyong pagkakataong makinig, itugma ang iyong enerhiya, at manatiling bukas sa mga hindi inaasahang biyaya. Ginagantimpalaan ng uniberso hindi lamang ang mga napili, kundi ang mga handa. Para sa ilan, maaaring ito'y sa anyo ng biglaang biyayang pinansyal. Para sa iba naman, isang breakthrough sa karera, relasyon, o personal na paglago. Maaaring magkaiba ang anyo, ngunit iisa ang esensya. Ang pagkakahanay ng sarili sa tamang daloy ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga huling araw ng Mayo ay paalala na ang pagtitiyaga, pagiging totoo sa sarili, at tahimik na pagsisikap ay kailanman hindi nawawalan ng saysay. Ang iyong mga pangarap ay totoo. Darating din ang iyong oras. Manatiling nakatapak sa lupa. Manatiling mapanuri. Minsan, ang iyong jackpot moment ay dumarating ng tahimik, nakatago sa anyo ng isang oportunidad na muntik mo nang balewalain. Huwag mo itong hayaang lumagpas. Konklusyon. Habang isinasara ng Mayo ang huling mga pahina nito, ang uniberso ay tahimik na tumutugtog ng isang simponiya ng tadhana. Para sa Pisces, Taurus at Scorpio, ito ay isang pambihirang pagkakataon kung saan ang mga bituin ay nagkakaisa. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa banal na disenyo. Ang kanilang pagtitiyaga, mga pangarap, at mga tahimik na pakikibaka ay isinasalin na ngayon sa mga gantimpalang konkretong magbabago ng kanilang buhay. Ngunit lampas sa mga horoscope at hula, ang sandaling ito ay may dalang isang universal na katotohanan para sa lahat. Ang mga binhing itinanim mo sa katahimikan ay mamumulaklak sa tamang panahon. Hindi lang ito tungkol sa lottery tickets o biglaang milyon. Ito'y tungkol sa pagtitiwala sa mga hindi nakikitang sinulid na humahabi sa iyong kwento. Nakikita ng uniberso ang iyong mga pagsisikap. Hindi ito nakakalimot.
Kaya habang isinasara ng Mayo ang kanyang kabanata, manatiling gising, manatiling nakahanay. Dahil minsan, ang breakthrough na matagal mo nang hinihintay ay dumarating ng banayad, ngunit makapangyarihan. Binabago ang lahat. Maaaring ang iyong kapalaran ay isang desisyon, isang senyales, isang sandali na lamang ang layo. Handa ka na bang angkinin ito? Pananawagan sa aksyon. Kung tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, huwag hayaang ito'y basta lumipas. Pindutin ang like button bilang tanda ng iyong koneksyon sa makapangyarihang enerhiyang ito. Ibahagi sa comments kung anong zodiac sign mo. Ikaw ba ay Pisces, Taurus, Scorpio, o nararamdaman mo rin ba ang tawag ng pagkakahanay na ito? Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang cosmic insights na higit pa sa karaniwang horoscope. Mga kwentong tumatagos sa totoong kahulugan ng iyong paglalakbay. May paraan ang uniberso sa pagbibigay gantimpala sa mga nananatiling konektado, mapanuri, at handa. Maaaring magsimula ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan sa isang simpleng click. Sabay nating tahakin ang landas na ito.